Guys, magigit 2 oras na ako dito. Nawawala ako. Totoo yun. Kasi may pinuntahan kami. May pinuntahan kami tatlo. Pinapatawag lang kami ng importante. So ngayon, umuwi ako. May kasabay ako sa trabaho. Ngayon, bumaba ako kasi hilong-hilo na talaga ako sa bus, guys. Totoo lang. Ano to talaga. Tapos, nung bumaba ako sa bus, hindi ko alam kung saan to. Green Hills yata to. Hindi ko alam kung saan to. Nagpapasundo na ako. Nagbuwaba ako kanina. Actually, nagpapabuka ako ng Grab. So, wala talaga kasi puro cancel. Guys, 6:30 dito na ako. Hanggang ngayon, anong oras na to, guys? Diyos ko po, mahigit na ako 3 oras dito na nakaano. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung saan ako natulog dito. Nagpapasundo na ako. Galit na galit na yung aking asawa. Sobrang galit na galit na ang aking asawa, guys. Hindi ko alam kung saan to ito, guys. Oh. Ito yung hindi mapindot. Kasi ito ako, hindi ko alam kung saan to. Ayan, oh. Hindi ko alam kung nasaan akong part ng lupalop ng mundo. Ayan, ayan yung pangalan, BTC Sentry. Hindi ko alam kung nasaan to. Kasi sobrang ano talaga dito, guys. Nagtatanong ako kung pwedeng madaanan ng ano doon sa may Santa Mesa. Kaso wala naman daw talaga. Hindi ko alam, ang hirap magbiyahe pala pag hindi mo alam o hindi mo kabisado yung ano. Kasi hindi naman talaga ako taga dito. Tapos, kasi, ay, nako, gusto ko nang umuwi matulog kasi yung aking sikmura mabaligtad na. Gusto ko lang mag-isa dito. Nadadaanan lang ako dito ng mga ano, para ako dito taong grasa. Nakaupo lang ako dito. Ayan o, ayan yung mga kasama ko. Gusto ko nang umuwi sa bahay. Gusto ko magpahinga. Tingnan mo, naka-uniform pa ako. Hindi pa na.